Good afternoon mga paragmanok. So may gusto lang akong i-share sa inyo yung nangyari dito sa aking manukan dalawang araw na yung dumaan. So ngayon lang tayo nagkaroon ng oras para makagawa ng video. Uh, may nangyari po dito sa ating manukan. So nabawasan po tayo ng dalawang alaga. Actually mga paragmanok, before mawala yung dalawang manok, ah, may nangyari na, may nauna na na nangyari. Yun lang, naagapan natin. So nakaligtas. Tapos ah, medyo nagkumpiyansa lang tayo, akala natin hindi na mauulit. So yun, ah, nawala, nabawasan tayo ng dalawang manok. So ah, yung ah, inaasahan natin na magbabantay dito sa ating mga alagang manok, ah, sila pa mismo yung tumira sa ating mga alaga. So hindi natin ine-expect na ganun yung mangyayari kasi uh, asahan mo na magbabantay talaga dito sa manukan mo, tapos uh, sila pa mismo yung uh, titira sa mga alaga mo. So yun talaga yung mahirap. So yun lang, nagkumpiyansa tayo. Uh, yun, nangyari ulit. So hindi na nakaligtas yung dalawa nating alaga. Uh, bali lima sana. Yung tatlo nakaligtas. So yung dalawa lang talaga ang uh, hindi na talaga uh, hindi natin naabutan. So yun, nabawasan tayo. So ipapakita ko sa inyo yung uh, nakaligtas na tatlo. Ayan o. Isa sa mga nakaligtas na ating mga alaga. So ito din, isa din to sa nakaligtas. So muntikan na din to. Buti na lang naabutan. Isa din to sa nakaligtas. Bali tatlo sila. Yan. So may suspect na ako mga paragmanok kung sino yung tumira sa aking mga alaga. So nahuli na mga paragmanok. Ah, grabe. Tanggap ko na lang na ganun talaga. So yan. At least nahuli na din yung suspect. Ah, yung tumira sa dalawa nating mga alaga. So ready na ba kayo na makita yung suspect na tumira sa dalawa kong uh, mga alaga dito sa manukan? So ito lang mga paragmanok, ipapakita ko sa inyo. Puntahan natin. Grabe yung ginawa nila sa ano, sa mga alaga ko. Kaya, ito na mga paragmanok. Ito yung suspect. Actually, nandito lang sila mga paragmanok. Yan.
Who let the dogs out?
Ito yung suspect sa dalawa kong manok. Ay nako, ito at saka ito. Sino pa yung inaasahan mo na magbabantay sa mga alaga mo? Sila pa mismo yung titira. Yan, tinali na lang natin para hindi na makaulit pa. Daming pwedeng kainin yung mga alaga pa natin. Kayo ha. Ah, behave na kayo. Huwag na kayong uulit. Oh, ito pa nga yung mga ebidensya oh. Yan. Yung balahibo to nung muff na puti. So buti na lang nakaligtas. Yan. Oh. Daming na tanggal na ano, balahibo sa alaga natin. Buti na lang nakaligtas. Oh. Meron pa nga dito. Oh. Yan. Muntik-muntikan na.
Sayang naman, naman, naman.
Akala nga nung kaibigan ko na wala na din. So nung hinawakan siya, gumalaw. So yun, nakaligtas. Yung dalawa lang talaga yung hindi nakaligtas. Yan oh, mga balahibo. Ito din oh, nakaligtas din to. Yan. Mga nakaligtas. Pero may mga balahibo din na natanggal dito sa may, sa may lieg. Yan oh. Balahibo niyan. At saka ito. Ito. May mga galos din yan sa ano katawan. So buti na lang uh, dumating agad yung kaibigan ko. Yan. Siguro kung medyo na late lang ng ano kaunti, baka tatlo sila or nadagdagan pa. So yun mga paragmanok, yun yung nangyari dito sa aking manukan. Bali dalawa yung nabawas at buti na din lang uh, dumating yung aking kaibigan, agapan yung uh, tatlo. So salamat sa aking kaibigan na si Benji. So siya yung pumunta dito, siya yung nakakita sa mga alaga natin na tinitira na ng ating tagabantay. Yung ating tagabantay, yun pa yung titira sa ating mga alaga. So yun mga paragmanok yung nangyari dito sa aking manukan. So akala nyo kung sino no mga paragmanok. So <laughs> yun po yung tumira sa aking mga alaga, yung aking mga bantay. Sila din yung tumira sa ating mga alagang manok. So yun lang mga paragmanok. Maraming salamat sa panonood and God bless po.